Samantala, iniutos ni US President Donald Trump na buwagin na ang pederal na departamento ng edukasyon sa Amerika at ilipat na ang kontrol nito sa mga estado. Giit ni Trump, paraan na raw ito upang makatipid ng pondo at matapos na ang sentro ng tunggalian ng kultura sa Amerika sa pagitan ng mga Republican at Democrats. Yan at iba pang mga napapanahong balita mula sa iba't ibang panig ng mundo sa Global Headlines Report ni James Galange.
Nilagdaan ni United States President Donald Trump ang isang executive order na naglalayong buwagin ang kagawaran ng edukasyon upang bawasan ang federal oversight at ibalik ang kontrol sa mga estado. Ayon kay Trump, kinakailangan umano ito upang makatipid ng pondo at mapabuti ang mga pamantayan sa edukasyon sa Estados Unidos na anyay napag-iiwanan na ng Europa at China. Ngunit sa loob ng maraming dekada, naging sentro ng tunggalian ang edukasyon sa kultura ng Amerika at matagal nang nais ng mga Republican na alisin ang kontrol nito mula sa pamahalaang federal. Ngunit kinakailangan pa rin ni Trump ng suporta mula sa Kongreso upang maisabatas ang naturang panukala at gumawa ng batas na kinakailangan para mailipat ang mga tungkulin nito sa ibang ahensya. Samantala, sa kabila ng nangyaring pagbubuwag ng kagawaran ng edukasyon sa Estados Unidos, nangako pa rin si US President Donald Trump na tutulungan nito ang Ukraine na mabawi ang libo-libong batang Ukrainian na umano'y dinukot at dinala sa Russia. Magugunitang naiulat noon ng Yale School of Public Health na pwersahang ipinapadala ng Russia ang mga batang Ukrainian na nakukuha nito mula sa mga occupied Ukrainian territories at gawing Russian citizen o kung tawagin ng Kremlin sa Russia ay Russify. Ayon sa ilang ulat, maraming bata ang nakaranas ng pang-aabuso, kakulangan sa pagkain at pagkahiwalay sa kanilang mga pamilya habang sila'y dinodoktrina ng Russia at madalas na sumasailalim sa military training. Sa kasalukuyan, tinatayang mahigit 8,000 bata pa ang nasa Russia habang mahigit 1,000 pa lamang nakakabalik sa kanilang mga pamilya. Sa iba pang balita, umakyat na sa mahigit 500 katao ang nasawi matapos madagdagan ng 91 ang nadamay matapos ang ikalawang pagbobomba ng Israel sa Gaza Strip, Palestine. Pangamba ng ilang residente kung makakaligtas pa sila sa muling pagsiklab ng digmaan sa kanilang lugar matapos ang halos 2 buwang tigil putukan. Sumagot naman ang pag-atake ang militanteng grupong Hamas na nagpakawala rin ng missile sa Tel Aviv, Israel. Sa ngayon, wala pang ulat ng casualties sa nasabing lugar ukol sa nangyaring sagutan ng mga pag-atake. At yan ang mga nakalap nating balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa MBC TV Network News, ito si James Galange ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.